Abala na ang salon na ito sa Baguio City sa pagsasaayos ng buhok ng kanilang mga customer. Dahil sa mga good reviews, napili ni Bianca na magpaayos ang kanyang buhok bago matapos ang taon. Kanyang hairstyle, soft layers with curtain bangs.
Enjoy myself more and to have more confidence sa sarili, lalo na when it comes to my hair na it's very, siguro I can say that my hair is dull, na walang kabuhay-buhay. Kaya I tried a new hairstyle din.
Anya, mas kumpiyansa siyang salubungin ang 2024 with her new look.
Actually, medyo. <laughs> Kasi next week, I'll be back there sa UB because I'm a student naman. So, they say that new year, new hairstyle.
Ayon sa award-winning hairstylist na si Chase Ducusin, mauuso raw na hairstyle sa mga babae ngayong 2024 ang bob cut.
Usually kasi mas low maintenance siya eh. Like, kung gusto mo ng wash and wear. Usually, kailangan ibabagay pa rin talaga sa ano nila, sa structure ng face. Sa ano, depende pa rin eh. Like, depende pa rin, kailangan mong ibagay sa structure ng.
Sa mga hair colors, panahon na raw muli na magkaroon ng light na kulay.
And like for the color, magiging mga blonde na. So last this year, like 2023, medyo uso yung mga soft layer na mahahaba. But 2024, babalik tayo sa medyo short na blonde ang kulay.
Sa mga lalaki naman, mauuso raw sa 2024 ang fringe cut at taper fade ayon sa barberong si Ezra.
Pero sa mga Asian head kasi, halos karamihan, puro taper na dito sa Pinas. At saka other countries na Asian din. Ayun ang pinaka-recommended na haircut kasi matambok ang ulo ng mga Asian head eh. That's why, taper.
Pasok pa rin naman ngayong taon ang mga all-time classic haircut gaya ng brush up at overcomb.
Hindi natin pwedeng iwan yun kasi yun na ang pinakapatok ngayon. Saka, ang gagawin na lang, i-upgrade na lang natin. So, hindi pa rin naiiwan ang classic cut, mga brush up, mga overcomb. Hindi natin maiiwan yung mga yon. So, kasi sila yung mga OG. Tapos yung mga fade natin, ang maganda gawin na lang, i-upgrade na lang natin.
Payo nila sa mga nais magkaroon ng bagong looks at hairstyle ngayong taon, piliin ang gupit na babagay sa hugis ng mukha. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.